Marami po kaming hen. Kaysa, aray, kaysa sa ano, kaysa sa mga lalaki. And papakawalan namin tong, may dala po ako dito. Pakawalan na natin. Bulag kasi to kaya hindi ko mapakawalan ng karaan dahil possible pag bulag. Ayan na. Bulag po kasi yung dalawang to. Pakawalan na rin. Pero pinakawala ko na sila kasi medyo malaki na sila. Kasi nga di ba may aso pong nangangain kaya kasi natin ng kaunti. Ayan. Ganda na lighting ngayon. Hindi ganun kaliwanag. Kaya makita talaga yung mga stock namin. May mga nagtatanong na nakaraan na buyer. At isa sa nakakalungkot yung isang hen ko na ng itlog dito. Hindi ko alam kung saan siya ng itlog. Ay! May sakit ba? Ano to? Naglulungkot. Alam mo, isa sa mga dahilan kung bakit. Ay, asan yung bulag na isa? Saan po tayo bulag ng isa? Huy. Ah, isang bulag. Ayan na siya. Bulag nga kasi siya kaya mahirap. Ang hirap pala ng isang manok na isang manok na isa lang yung mata. Pakawalan ko lang din naglilimlim kasi may mga naglilimlim po tayo dito. Ang gulo ng pabidyo natin ah. Aray. Ito po, may naglilimlim tayo dito. Kaya ko siya pakawalan ulit kasi para makapangain siya. Para makakain siya ng feeds, ay ng feeds ng pagkain. Ah. Ganyan ginagawa ko. Tapos, sisimula na tayo magpakain. Dinal, tinimpla ko na itong ano, pagkain kanina. Templado na to para ibigay ko na lang sa kanila. <clears throat> Yan. Ito po yan. Kanin tsaka feeds. Hindi ko lang kung basa na to or ano siguro to. Butasan lang natin konti. Dami yung ano. Hindi makapaghintay, Marcy. Ay! Kakagul. Ah!
Aray, kakagulo na po sila. Teka lang. Pakawalan din natin yung barako dito. Ito yung barako, mapayat na ito eh. Mapayat po siya kasi. Mapayat tong lalaki dahil nakakulong nga. Tapos minsan, iba talaga yung nakagala. Ayun pa lahat ng mga alaga ng alaga ko manok ngayon. Ito isang may bago dito is, ito isang bulag. So, ready na pala siya. Sa ngayon, meron po kami parang sampung mga babae. Yung iba parang hen na. Ay! Ayun, saan nakita mo parang may sakit yung iba po ditong mga sisiw. Wala na. Busog na rin sila. Di ko alam. Nanginginain kasi dun sa mga likod-likod to ng mga bahay. Bahay, mga parang pusali ba tawag nila doon. So ngayon mga kaibigan, ayun yung alaga kong mga manok lahat. Tapos may mga sisiw ako na ilang piraso doon siya kami lalaki pa ako doon na hindi pa naibebenta. May isa nga akong hen dito na nangitlog pero hindi ko alam kung saan niya nilalagay yung mga itlog niya. Ayun o, ito, ito, nangitlog na yan. Tapos ito pala yung binili. Bumili na rin po ako ng ganito kalaking painuman as, as in sobrang laki. Ayan o, sobrang bigat, sobrang laki. Kasi nga, nakaraan yung mga to dun nangingina, nag-umiinom sa madumi, sa mga kanal. Kaya may iba nagkakasakit. Bilangin pa natin kung tama ah. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Tama lang. five, six, seven, eight. Siyam po yung inahin natin. Ay, siyam dito. Tapos may isa pa ako ng may, may pisa doon. Kaya bali sampo. Ito yung mga inalagaan kong mga kabayan, lahi nga silang parawakan. Magaganda, malalaki. As in, maganda yung laman, yung development ng laman nila sa katawan. Yung meat nila lang sa mga breast part. Sa may dibdib nila. Kaya, dyan talaga ako nag-ano. Ang dami. Sabi ko, yung setup ko ngayon, pag-ala na talaga sila. Papakainin sa umaga pag may feeds. Tapos the whole, da the whole day, magagala na sila para manginain dito. Pero alagaan ko muna sila ng tatlong buwan. Ayun yung rules. Para hindi sila pangit yung paglaki. Baga maayos pa rin.
Tsaka meron talaga mapapahiya, manipis ang katawan. Hindi tulad na itong isa, ito makapal to. Ito, ang ganda rin ng katawan nito. Feeling ko, hindi feeling ko lang, pero ang ganda ng vitamins na binibili ko. Yung Progen Z. Ah, like ko, ilagay ko na lang yung ano, yung yung product dito kasi naka meron din sa Shopee eh. Nakita ko sa Shopee. Maga, ito yung mga ano, na vitamins ko noon. Ito. Ito sila. Et, ito, et, ito. Ayun, iba yung katawan, tsaka ito. Makita niyo yung ganda ng katawan nila. Tsaka ayun. Kung gaano kaganda yung development ng katawan. Yung malapad. Ito ay hindi na to na vitamins and time nga. Doon ako nanghihinayang. Kasi hindi ko sila naalagaan sa vitamins. So, ay magastos din. Hindi man sa magastos, ha, pero worth it kasi ang resulta. Kung iba vitamins mo sila, parang tao nga yan. Pag naka-vitamins, ang ganda ng paglaki. So, ganun sa manok ito. Ba, naka-vitamins po yan. Ay, yung isa sa mga naka-vitamins, ito. Naka-vitamins yan. Ang katawan, kumpara mo sa, ito, hindi ito naka-vitamins. Malaki siya tingnan pero mapayat po yan. Ito, hindi din ako naka-vitamins. Ito po, naka-vitamins to. Yan yung ganda ng katawan ng mga naka-vitamins na magkakatabi kung gaano kalapad. Kumpara ito po sa tito ko. Di ko alam kung naka, naka, naka-vitamins na para pero hindi. Manipis yung katawan niya. Ayun, maganda yung mga balahibo. Ang ganda na tubo ng balahibo nila. As in, iba. Iba ang tindig ng naka, mga, naka-vitamins. Ayan. Ito, ito. Ay, napasa. <laughs> Eksena. Nagpa, naka-vitamins. Ito, gray, gray. Dominant yata yung color, yung tawag sa kulay na yan. Ito, hindi rin nata naka-vitamins to. Iba-iba kasi ang tindig ng mga naka-vitamins. Tsaka isa pa yung palahi nila is paroakan. Ito yung parang parent stock na na meron ako. Yung pinakauna-unang meron ako. Nagkaroon ako dito. Tsaka ito. Ang inain siya ng damo kasi marami pong damo dito. Sa part ng lugar na ito. Yan. Tapos eh, may mga tanim na rin. Pag na-appreciate ko yung ano, yung ano, may mga baging-baging sa taas, may mga manok nang hinain sa baba. Pero wag lang nasisirain yung mga time ng halaman. Wala, ayun, ang ganda. Ganda tignan ng hinain lang. Tapos may mga talong po kasi time dyan. Yung may-ari po mismo ng lupa. Pero malalaki na. Kaya okay lang. Diba? Medyo, medyo marami tayong manok na stock ko dito. Ang hinain sa ng damo. Eh, maganda talaga pag may ano, may padamo-damo sa halaman. Ay, sa halaman, may padamo sa manok kasi healthy din po yan. Parang organic, ano, organic food sa kanila.
Ganda tingnan dito. Tag-ulan na kasi mga halaman tubong-tubo na.